So, try the paksiw.
Nice.
Nice?
Yeah.
<gasps> Paksiw? Kumakain ng paksiw? <laughs> Hi guys! For today's video, samahan niyo ako kasi mamamalengke tayo. Oo, kasi tinatalakan ako ni Arshad kagabi. Sabi niya, "Anong kakainin mo today? Mag-order ka na naman. Makakamagkano ka na naman pag nag-order ka? 50 dirham to 100 dirhams, kinakain mo everyday." Grabe siya sa akin. Eh, kumakain din naman siya. <laughs> Charas. Pero ayun nga, pababa lang tayo ng elevator. Punta lang tayo sa car kasi mamamalengke tayo. So, ayan, nasa ground na tayo ngayon. So, yun nga, tinatalakan niya ako. Sabi niya, bakit daw ako bili ng bili? Kaya napagdesisyonan ko tuloy today na pumunta ng grocery store lang naman. Oo, doon ako mamimili ngayon. Pero imagine, di ba, yung istorbo na ginagawa nito sa buhay ko, na kailangan kong gumising ngayon at lukot-lukot ang damit ko. At ang init-init! Punta tayo ng parking. So, plano ko pong magluto ngayon ng paksiw na isda. Andito yung parking namin sa building. So, ayan yung ating karumbaru. Di ba? Imagine! Bababa pa ako, sasakay ako dito. So, my God! It's so hot! Chares. So, ayan, papunta tayo ngayon ng grocery store. Bibili lang tayo ng lulutuin natin for today. Alam nyo, naiisip ko na din talaga maghanap ng kasambakla. Oo, hindi kasambaya, kasambakla kasi kasama ng bakla. Ganon. Naiisip ko na siya yung magluluto, yung, alam mo yon, magpapaligo sa akin, maghihilot. Chares. <laughs> Oo, kasi sa totoo lang po, sa ginagawa ko everyday, bilang isang vlogger, mostly ang gumagana sa akin palagi is yung utak. So, may mga times na mamimili ako, magpaplan ako ng lulutuin, pero hindi na siya matutuloy kasi nag-iisip ako kung papaano ko ipopromote yung isang ganitong company kasi alam niyo may mga contracts tayo sa mga companies dito, di ba? So, ayun, samahan niyo ako today and let's go. Kasi mamaya meron na naman akong shoot. May product shoot ako sa isang pinopromote ko. And magpapasalon din tayo para shoot na din. So, dalawang shoot for today. Shoot yan. Charas! <laughs> Eh, may lang. Uy, baka sabihin ni Lord, nagrereklamo tayo. Hindi ganon. Dapat masaya tayo pag nagtatrabaho. Di ba? Naririnig ng universe yan. Kaya naman, let's do this. Ang dami kong sinabi, di ba? Hindi pa rin tayo nakaalis. Siyempre, pinapainit ko muna yung makina kasi ganoon naman talaga, di ba? Pagkasakay mo, painitin mo muna.
Daing sinasabi ng bakla.
So, ayun na nga. Bye. So, ayan na, nakarating na tayo. Siyempre, dadalhin natin ang magic payong kahit naman na ang entrance, eh, ayan lang naman. <laughs> Nakikita nyo ba? Oh. Ayan lang naman yung entrance. Siyempre, yung konting tatawirin mo na yan, day. Napakalakas ng UV rays. <laughs> So, let's go. So, nandito na tayo ngayon sa loob. Ayan, yung supermarket dito. Mamimili-mili lang tayo saglit. Ako lang kasi mag-isa. So, syempre, hindi naman ako octopus, di ba? Para habang nagbibideo, eh, makita nyo kung ano mga kinukuha ko. Kaya, <laughs> magbibideo ako ulit mamaya pagkatapos kong mamili. So, pipili-pili muna tayo ng mga gulay, tsaka baka
kung ano mga kailangan natin dito. <laughs> Ganun lang.
Pero, titingin muna ako ng maiinom. O, kasi, anyways, nagkape naman ako sa bahay. Siguro baka ano na lang, tubig. Di ba, kuya? <laughs> Charis. Ano masama yung tingin niya sa akin? Okay, go na. Maya na lang ulit. Ay, bibili pala muna tayo ng manok. Ayan, oh. Ang daming manok dito. Actually, mga frozen na tong mga to eh. So, pero ang lulutuin ko talaga is, ano, paksiw na isda. Paano ba magluto ng paksiw na isda? O, i-google ko siya. Pero comment down below. Baka may alam kayo na mas masarap na way ng pagluluto ng isda, ng paksiw na tilapia. O, titingin tayo kung may fresh na tilapia. So, ito. Meron ng manok. Ayan. Comment down below. <laughs> So, ayan. Nandito na tayo sa isdaan. Hi, kuya, you have tilapia?
Yeah, I have tilapia.
Ayan, oh, mga isda. How much tilapia, kuya?
14 dirham.
14 per kg? Oh, 14 per kg daw. So, ayan, no, ang dadami namang mga I'm doing vlog, kuya, ha? It's okay? Yeah, say hi. Oh, di ba? Dami niyang isda. Kuya, give me two pieces. Two pieces. <laughs> Two pieces talaga.
Big one?
Yeah, the biggest one. Ah, pak. Ang laki ng tilapia. Bangus, no need. Just tilapia.
Tilapia.
Yeah, because I have one tilapia but it's bulok na. <laughs> Yeah, I need PH care for my other tilapia. So, yung bili na tayo ng isda. Actually, I think kompleto na, di ba? Tilapia, tapos talong, may suka naman sa bahay. Yun lang naman yata yung sahog. Ay, alam nyo, isa talaga to sa pinaka-bet na bet kong ano, tinapay dito sa UAE. Ayan siya, oh. Ang tawag dito, French bread baguette. Baguette ba? Baguette. Ang haba, no? Baguette, baguette. Haba, kaya nyo to, day. Dati kinakain ko to no isang subuan lang. Di mo kaya. <laughs> Char.
Ay, bibili na rin pala tayo ng beef. Oo, para kay Arshad. Kasi alam niyo naman si Arshad hindi kumakain ng baboy, di ba? Pero binababoy niya ako. Pero di siya kumakain ng baboy. So, paano yun? So, ayan, merong beef dito. Kaso wala pa yung nagtitinda. Anyone? <laughs>
Anyone here? Anybody's home? Anybody home? May S ba yun?
Oo, so wala pa. Magche-check muna tayo ng kanilang... <clears throat> Masarap kasi ang Pakistani beef. Malasa. May amoy lang. Eme! So ayan, nandito na tayo sa bahay. Nakapamili na tayo. Uumpisa ko na magluto.
Hindi ko na ibibideo kasi baka maging cooking show na to. Tsaka baka i-bash nyo pa ako. Sabihin nyo mali yung pagluluto ko ng paksiw.
So ayan na, paluto na ang ating paksiw. O, pak! Diba? Yung inaamats ko today, nagawa ko. Ang simple lang naman pala. Kaya naman, ipapatikim natin to kay Arshad. Titikman niya ang paksiw. Si Arshad isa din pong paksiw. Kaya, paksiw versus paksiw. <laughs> So, ayan na siya. Ipapatikim na natin yung paksiw. This is paksiw. Okay?
Paksiw?
Paksiw. Sabi mo magluto ako. Ayan, nagluto. I cook tayo. You're telling me last night why every time I'm buying. Kasi nag-order ako ng KFC. Sabi niya, dyan nag-start. Na bakit daw ako order na order. So, try the paksiw.
Nice.
Nice?
Yeah.
<gasps> Paksiw? Kumakain ng paksiw? <laughs> Kasi natawag sa kanila dito sa mga Pakistan, sa mga Patan paksiw. Ay, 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 inubos niya. Oh, you like my cooking? It's nice, right?
Yeah.
It's the best talaga yung...
Now I'm hungry.
The best talaga yung cook ko. The best din naman yung cock mo.
<laughs> So, kakain muna kami. See you in my next vlog.